So yun guys, pupuntahan namin ang ground na kalabaw sa poste dito sa may harap ng daanan namin pag-uwi galing sa tindahan sa amin. So yan guys, yung daan yan ay daanan ng mga kapag may nabili sa tindahan dun sa ilaya namin, ay dumaan ng pinsan ko ay bigla na lang ang kalabaw natumba at tumalsik siya dahil nga na-ground. So yan guys, pinuntahan ko nga at titingnan ko kung ano reaksyon ng kalabaw. So inabot na lang nag-ihi na nag-ihi ang kalabaw sa hirap ng dinanas din kasi nga malakas ang ground, hindi siya makatayo. So yan, nandiyan din naman rito, yun naman, hindi ako makalapit dahil nga nang baka pati ako yung mahagip ng ground sa lupa. So yan, humikot ako dito sa kabila dahil lang medyo lumayo ako ng konti doon sa may poste. Dito sa may likod niyan, doon na lang ako lalabas na makalapit ako ng konti sa kalabaw. So yan guys, kita nyo naman ang kalabaw, lakay ka. Pero napilitan pa rin siyang tumayo nung binatak la ng tiyuhin ko. So ayan, kita-kita nyo naman sa video. Hindi siya agad nakatayo, nakatayo na din agad. Kahit nahirap din ang inabot niya. Sobrang pagod ng katawan niya, guys. So yan guys, posteng yan daanan sa amin kapag ng tao, kapag may bibilhin ka dun sa may labasan. Kaya napakadelikado guys ang tayo ng poste. Kung doon sa may daanan, eh may lumapat siguro ang kuryente at ang lakas ng ulan kagabi, guys. So yan, tinakbo ng ground. So tumalsik nga yung pinsan ko. Buti gano'n na lang guys ang nangyari.
Oh.
So yan, kinakalingan ng tiyuhin ko yung sako dahil nga ng baka may maadaan pa eh. Gusto nga niyang lagyan ng harang muna. Ayan guys. So yan, naiuwi naman guys ang kalabaw ng maayos kahit na medyo pagod na pagod ang itsura niya dahil sobrang dinalas ng ground niya dahil malakas niya. Kasi tumalsik nga ang Pinsan ko.
Kalabaw! Nakuryente!
So yan guys.
Hindi!
Eh, naiuwi naman ang kalabaw ng maayos.
Nakalapat siya eh. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button para maging notified kayo sa aking mga bagong upload na videos.